Mga ka-afam, huwag kayong mag-alala dahil kasama ni Babe sa bahay si Papa at ang anak ko. Alam niyo ba, way back 2016, na-meet ko si Ruby Domingo dito sa Boracay. Andito nga pala ako ngayon sa St. Angelic Clinic dito sa Boracay. Gawa ng ayaw ko nang hintayin pa na sumakit ang aking ngipin, kaya naman pinayagan na ako ni Babe na pumunta dito. Ito nga rin pala ang kanilang offer service. Mayroon silang dental sealant, mayroon silang dental denture and complete denture, marami pang iba.
At
At located sa Road 1A, Bulabog, Barangay Balabag, Boracay Island. Hindi na nga ako nakapag-video sa loob, pero after matapos ang aking ngipin, agad na akong umalis at pumunta ng D'Mall.
Dahil
Dahil mahilig si Babe sa tinapay, dito nga ako pumunta sa Pan de Boracay para mamili ng kanilang mga tinapay. Pero sa tabi nun may nakita ako na milk tea, kaya naman nagtingin ako sa mga menu nila at napabili ako ng isang classic cheesecake milk tea. Mga ka-afam, huwag kayong mag-alala dahil kasama ni Babe sa bahay si Papa at ang anak ko, at si Babe mismo ang nagsabi na pumunta na ako sa clinic para magawa ang aking ngipin.
Kailangan
Kailangan kasi papastahan ulit ang ngipin ko, gawa ng natanggal na ang dating pasta noon. At dahil magkatabi lang ang milk tea at ang bread shop, nandito ulit ako ngayon sa may tinapay nila. Ayan, kung mapapansin nyo, maraming mapagpilian ng kanilang mga tinapay. Mukhang masarap at affordable naman. And kung mapapansin ninyo, meron din silang iba't ibang cake. Merong Boracay, merong birthday cake. So, depende sa inyo kung ano ang gusto nyo. At ito na nga, napabili na nga ako ng tinapay at alam ko na kung anong klaseng tinapay ang gusto ko at dadalhin ko kay babe, kay papa at sana ko pauwi ng bahay. At alam ko magugustuhan nila itong mga tinapay na dala ko para sa kanila. Alam nyo ba, tuwing lalabas ako, it's either bibili ako ng medicine or pupunta ng clinic, lagi ako bumibili ng pasalubong tuwing uuwi ako ng bahay. At dahil nandito naman ako sa D'Mall, naisipan ko nga kumain kahit saan na lang dito sa D'Mall, gawa ng hindi ako nag-lunch bago ako umalis kanina sa bahay. At dahil permanent pasta ang ginawa sa akin, walang problema kapag kumain ako ng kahit na ano. At dito nga, unang pagpasok sa D'Mall, mapapansin itong truck sa may D'Mall banda. Kaya naman dito na lang ako tumigil at ang pangalan ng restaurant na ito ay Boracay Beach Truck. So ayan, mapapansin niyo pag pumasok kayo ng D'Mall, may truck kayo na makikita. Ito ay ang Boracay Beach Truck. Pagkatapos kong mga umorder at bumayad, umakyat na ako dito sa second floor nila at ayan, ito naman ang view dito sa taas ng second floor nila. At ito naman ang paligid dito sa taas ng second floor nila dito sa Boracay Beach Truck. Okay lang din naman ang view, yun nga lang wala silang CR. At habang naghihintay nga ako ng aking pagkain, ini-enjoy ko naman ang aking milk tea hanggang sa nakaramdam ako na kailangan ko nang mag-ihi. Yun nga lang, gaya ng sabi ko, wala silang CR dito. Kaya naman, kailangan mo pumunta sa loob talaga ng D'Mall. At dito ko nga rin napansin na mayroon din pala silang milk tea na binibenta. Dito na nga pala ako sa D'Mall. Tara tingnan nyo kung gaano kaganda ang loob ng D'Mall dito sa Boracay.
Dito nyo rin makikita ang mga souvenirs kung pupunta kayo ng Boracay, marami kayo mabibili dito sa loob ng D'Mall o kaya sa beach dahil meron din naman sa beach. At ayun na nga, nandito na ako sa restroom. See you in a minute. Sakto naman pagkabalik ko ng Boracay Beach Truck, ayan, ready to serve na pala ang aking pagkain. O diba, mukha palang masarap na. At kung makikita ninyo, may mga karne-karne siya. Ang karne na pala na iyan ay ang manok, chicken. At ang init. Grabe, mainit na. Tapos ang inorder ko, mainit pa. Ewan ko ba, pagkatapos na ipasta ang aking ngipin, ang hinahanap ko ay sabaw. At dito nga, natikman ko nga ang kanilang pagkain na sumakto naman talaga sa aking lasa. Oh my gosh, ang sarap pala ng mga pagkain dito sa Boracay Beach Truck. Mapapansin nyo nga na kumakain ako dyan, nakatulala kasi nga may tinitingnan ako na babae sa baba ng Budget Mart sa labas na nagbibigay ng free drinks, promo nila yon. At yun nga, naisip ko dati, habang summer dito sa Boracay sa Pilipinas, lagi ako nagpa part-time job. Habang nakatingin nga ako dito sa kanya, naalala ko nga ang aking nakaraan na tuwing summer dito sa Pilipinas sa Boracay ay lagi nga ako nagpa part-time job. Sana all may nakaraan. Alam niyo ba, way back 2016, na-meet ko si Robi Domingo dito sa Boracay noong may yacht party. Kasama niya sina China Roces at iba pang artista. At bilang waitress, kami nga ang tagapag-serve ng kanilang mga drinks at food at sila nga ang aking mga kasama sa yacht party at nagsiserve ng pagkain at drinks kina Robi Domingo at iba pa pa niyang mga kasama. Kaya naman hindi ko maiwasan na isipin ang aking nakaraan kasi nga tuwing summer dito sa Boracay ay talagang nagpa part-time job ako maliban pa sa trabaho ko na waitress sa isang restaurant. Nung natapos na nga ako kumain ng aking pagkain, agad na ako pumunta sa may market para bumili nitong isda at ng prawns. Dadalhin ko pag uwi sa bahay para hindi na ako kailangan lumabas pa ulit at bumili ng aking uulamin. At yan lamang for today's video. Thank you for watching.